Pinakamataas sa loob ng labing apat na taon ang naitalang rice inflation noong nakaraang buwan. Yan ay kahit pa nagpatupad ng price control sa bigas ang pamahalaan. Magbabalita si Shyla Francisco.
Halos isang buwan ding ipinatupad ang price cap sa regular at well-milled rice bago ipinatigil ni Pangulong Bongbong Marcos nitong Miyerkules. Pero sa kabila ng pagkontrol sa presyo ng bigas, hindi pa rin ito naging sapat para mapahupa ang inflation. Nitong Setyembre, tumungtong sa seventeen point nine percent ang rice inflation base sa datos ng Philippine Statistics Authority. Pinakamataas yan sa loob ng labing apat na taon. Sa pag-ikot din ng P S A, twenty percent lang ng mga ininspeksyon ang sumunod sa price cap. Ang mahal na bigas at mataas na presyo ng transportasyon, karne at prutas ang nakikita ring dahilan kaya pumalo ang inflation ng bansa sa six point one percent. Mas mataas kumpara sa five point three percent noong Agosto. Giit naman ng Department of Agriculture, kung hindi ipinatupad ang price cap ay mas malamang na sumipa pa ang presyo ng bigas. Tiwala naman sila na bababa ang presyo ngayong dumarami ang supply dahil sa anihan.
Sa retail, ay, in retail siguro mga thirty-six, thirty-eight pesos yan. Before the end of the month.
Pinangangamba ang magtuloy-tuloy pa ang pagtaas ng inflation ngayong ber months. Ipatutupad na rin kasi simula sa October eight ang pisong taas pasahe sa jeepney.
Of course, uh, may mga indirect effect yon sa ibang uh, commodities na gumagamit ng transport. Plus, of course, uh, uh, tumaas din kasi yung presyo ng L P G. Uh, at medyo uh, mix ang ating uh, nakikita dito sa uh, prices of fuels. Ano? Bumaba ngayon uh, ng week na to, pero may mga tumataas. There are uh, threats to uh, uh, inflation, particularly on the food, saka yung ating uh, housing, water, electricity.
Sabi naman ng Malacanang, patuloy nilang tinutugunan ang mga hamong dala ng mataas na inflation, gaya ng food stamp program, fuel subsidies at cash subsidies sa Pantawid Pamilya Pilipino Program beneficiaries. Para sa one P H, Shyla Francisco, News five.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.